Daan-daang mga kabataang Bangsamoro mula island at mainland provinces ng B A R M ang lumahok sa isang rally na ginanap sa harap ng Bangsamoro Government Center sa Cotabato City kahapon ng hapon. Panawagan ng mga ito ay tutulan ang B T A Bill three forty-seven o ang reapportion ng pitong parliamentary seats ng Sulu at ang B T A Bill three fifty-one o ang Redistricting Act of twenty twenty-five. Ang Bill three fifty-one ay pinalagan din ng mga Taga-Lanao del Sur. Nakasaad kasi dito ang paghihiwalay sa Lumba Bayabao sa karugtong nitong mga munisipyo at igugrupo kasama ang Wao at Amay Manabilang. Ayon sa ilang mga taga-Lanao del Sur, hindi pwedeng paghiwalayin ang Puna sa Lumba Bayabao at ilipat sa ibang distrito ang isa sa mga ito dahil sa malalim at makulay nitong kasaysayan. Sa B T A Parliament, mainit na usapin din ang pitong parliamentary seats ng Sulu na nakatakdang i-distribute sa ibang mga lalawigan ng B A R M. Dahil wala pang finality sa estado ng Sulu, patuloy ang panawagan ng mga Bangsamoro youth na bigyang halaga ang sakripisyo ng kanilang mga magulang at mga Tausug na may malaking papel sa Bangsamoro peace process. Panawagan din ng mga ito kay B A R M Chief Minister Abdul Rauf Macacua na pagtulungang ibalik ang Sulu sa rehiyon. Drema Kitayen Bravo, N D B C, Bida Balita.